Magandang araw mga kaibigan. Today's video, ipakita ko lang sa inyo ang parkingan sa likod ng aking pinapasukan. Dito ako ngayon sa parkingan. At ito, wala pa masyadong mga sasakyan dito kasi maaga pa. Ito, ipakita ko lang sa inyo na ang mayroong malaking puno ng lumboy dito at marami na siyang bunga. At tingnan nyo kaibigan, oh, madaming bunga yan. At doon naman sa kabila, mayroong tambis. Oh, tingnan nyo tambis. Madami din yung bu- bunga. Oh. At ang lumboy dito may mga may hinog. May makakain na siya. Oh. Madami yan mga kaibigan. Kasi sa ngayong, ngayong month na to, season to ng lumboy at saka tambis. Hmm. Ang dami ng bunga, hindi lang masyado makita sa camera kasi mga maliliit ang bunga ng lumboy. At ang dami ng lumboy tal- bunga talaga kaibigan. Ito, doon mayroon ng mga ibon, kung sa Bisaya langgam. Oh, marami langgam. Langgam. Ibon. Maraming ibon kumakain ng lumboy. Oh, tinig lang yun ng ibon makikita dito kasi medyo malayo, malayo ng mga ibon. Langgam yan sa Bisaya. Oh, daming mga bunga. Ang dami talagang bunga kaibigan ng lumboy. Shout out sa mga mahilig kumain ng lumboy. Oh, na. Ito. Ang dami talaga kaibigan. Oh. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa aking YouTube channel mga kaibigan. Maraming maraming salamat talaga. At ito, at hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat po. God bless you po sa lahat. Bye bye po. Salamat.